Vlogs, magandang umaga guys. Kakain tayo ng ating uh, agahan. Ang ating agahan guys is tamis na naman guys. Pass muna tayo doon sa parata kasi sobrang mamantika. Ito guys is ano lang siya, niluto lang siya sa without oil, sa pugon. Niluluto po ito sa pugon guys ang tamis. So, dalawang piraso siya guys. One real lang, no? Dalawang piraso. Kainin na natin ang isa habang mainit pa. Tapos may libre siyang sibuyas at saka green, green chili. Tapos may sausawan siyang dal na parang munggo. Ito guys, oh, masarap. Sarap, sarap, sarap. Masarap ng sausawan nito. Ito, oh, sausawan nila. So, kainin na natin guys para hindi malamig. <clears throat> Ito pala is wala to siyang mantika, no? Le, uh, walang mantika kasi niluluto sa pugon. So, yung parata kasi grabe ang mantika nun guys, niluluto yun sa mantika. So, ganito lang yan guys pagkain. Isawsaw natin at saka kainin na. Itong dalawang piraso, thirty pesos. Ay hindi, fifteen pesos lang pala dalawang piraso na tamis. Ito naman, itong sausawan is thirty pesos, two real. More than mga thirty-two pesos, mga ganun. Pero masarap naman guys.
<clears throat> Tapos bumili ako ng tubig. Ito, five liters. Ito yung iniinom ko guys. Hindi ako umiinom dyan kasi walang filter ang tubig. Sobrang green na green na po ang hindi pinalitan ang filter. Ito palang five liter guys, good for one week ko, no? One week. Minsan di siya abot ng one week. Depende lang kung malakas kang uminom ng tubig. Itong bago, binili natin. Yan. Yan ang bago. Binili ko lang kanina doon sa tindahan. Kain muna tayo ng sibuyas. Sarap ng tamis na may sausawan. Guys, mabigat sa tiyan to pag kumain kayo ng tamis. Matagal kayong gutumin. Para sa mga nagbabudget dyan, maganda to kainin guys. Yung nagbabudget sa pagkain. Kasi mura lang. fifteen pesos dalawang piraso. Pwede mo kainin sa breakfast ang isa sa lunch, lunch mo. Uh-uh. Without oil. Niluluto siya sa pugon.
Tapos may <clears throat> kakain din tayo ng sibuyas. Mabigat siya tiyan to. Hindi ka talaga basta-basta madaling gutumin guys. Kasi ano to siya eh, yung trigo na flour. Trigo flour. Masarap pa ng sausawan itong parang munggo. Ang isa, itago ko yan. Mamaya yan pang merienda. Sarap. Itong sibuyas guys, sa atin sa Pilipinas, hindi ako kumakain ng hilaw nito. Dito lang din po ako natuto kumain ng ganitong hilaw pagdating ko dito sa Saudi. Busog na ako, hindi na ako ma, hindi ko na maubos. Oh, mayroon pang natira.
Ang sili, wag na kasi sobrang anghang to guys. Tapos na ako guys. Salamat for watching. Bye-bye. Itago natin to para mamaya.